Habang piniprepare nila ang lupa o ang pagtaniman ng mga talong, so ipakita ko muna sa inyo ang aming mga seedlings na kailangan ng i-transfer.
Ano na mo okasyon kaysa naman magatbot.
So ito siya.
So itong mga seedling guys na itatanim nila sa garden. Mga sa 4 leaves na to, talong. Ayan. Siya. Tapos itong itanim, pag mayroon na siyang mga 5 or 8 leaves, ang tawag dito ay kukunin yung dulo or ang pinaka dulo ng tanim or pruning tawag, pruning. So halimbawa mga ganito siya kataas, mga 8 leaves or 5 leaves siya. Pwede siyang anong tawag dyan, pruning. Yan. Para magkaroon siya ng maraming sanga. Kaliwat kanan ng magiging sanga niya para mas maraming bunga.
Baling paggawa nila ng kanal guys, double purpose pala ito.
So Maxim, okay pa na iya, amo ka pang invite pa sa
Para una, para lumabas yung tubig tuwing tag-ulan. And then ang lupa na nahukay nila, parang iniipon na tulad niya, no? Para dyan itanim ang mga talong at lagyan niya ng compost. So double purpose naman talaga. So ayan siya guys, oh. Ayan, dyan nila ilagyan ng compost. Tapos dyan nila itanim yung mga talong para hindi mabulok sa tubig ba. Yan. Yan. Tapos parang tubig hindi magstay. So ginagawa nila ng kanal. Yan. So kanya-kanyang diskarte lang to guys.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Hindi na kasi makapag third crop ngayon kasi ano na, nang papunta na siya sa tag-araw or tagtuyot. So hindi na pwede ma third crop. Wala kasing irrigation dito eh.
So bagay naman sa ano, bagay na sa mga gulay naman. Yan. Kaya na pag-isipan na gulay naman itanim dito. Bali itong ideya ng mga tao dito na tuwing tag-init, so hindi na mataniman ng palay, tinataniman lang ng mga ano, ng mga gulay para at least mapakinabangan pa rin yung lupa para hindi naman mabakante. So dapat marunong kang magdiskarte kasi masayang lang yung lupa kung ano mabakante, nakatambay lang.
Ang unang tinanim nila. Ayan. Mga paitan yan. Ito may mga tanim na to. So ito na siya guys. Ito mga nauna ng tanim.
Chasing stars and holding you.
Nakuha na ng mga dulo. So ito na siya. Mayroon na siyang dalawang sanga. Yan, may mga maliit pa oh. So itong purpose na nakuha ng mga ayan, mga dulo ng tanim para magkaroon siya ng maraming sanga. Ito siya guys. Oh. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So mayroon na siyang limang sanga. Yan ang purpose guys ng pruning. Ito, ito, ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Grabe. Anim, pito. So ganito pa lang guys kataas pero may pito na siyang sanga. So lahat na to guys, naputulan ng dulo ng ano, na pruning na siya. So kunting kalaman lang guys. Yan, may mga tanim na rin to. So, sili. Siling labuyo.
So hanggang dito lang muna tayo guys. Maraming maraming salamat sa panood. Sana huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Thank you for support. Thank you.